What a weather. Ang init talaga sa Pilipinas. Makapunta na nga sa mall.
Hi, Hello! Good morning Ma'am! How may I help you? <laughs> Tama ba?
Gusto ko tumingin ng sapatos.
Ay, sure Ma'am. Ang dami po naming bagong stocks ngayon. Galing po sila ng Amerika.
Oh, really?
Sige Ma'am, pili na po kayo.
Ito na po. Ito na lang po. Ang pangit naman ng tinda niyo. Wala ko mahawakan papangit. Wala. Ito san gawa 'to?
Ay Ma'am, gawa po yan sa balat ng unicorn. Sobrang tibay po niyan. Tsaka high quality talaga yan.
Oh, really? Pero ang pangit pa din.
Ay, ganun po ba Ma'am? Marami pa naman po kami dyan. Tingin pa po kayo. Ito po Ma'am, ito po yung pinakamahal namin kasi mukha naman po kayong mayaman. So, pili na lang po kayo dyan ng gusto niyo.
Ganyan na pa.
Ayan na lang po ba? Ay, nice choice Ma'am.
Pakasukat mo.
Gawa po yan sa balat ng polar bear. Sobrang ganda po niya. Tsaka malambot po siya sa paa.
Sige, isusukat ko po.
Ay, sure Ma'am. Sige po. Ano po bang size?
Size 5. Yung bagong stock.
Ah, sige Ma'am. Kukuha lang po kayo dun sa storage room, ha. Pakihintay na lang po.
Ang tagal naman ng babae yun. Ang tagal na.
Ay, Ma'am, ito na po. Pasensya na po kayo. Medyo natagalan na. Ito na po. Pakisukat na lang po. Ayan.
Pakatulungan ko, nahihirapan ako.
Sige po. Ma'am, yung kabila po.
Ano gusto? Ito gusto ko na to. Magkano ba to?
Ay, Ma'am, murang-mura lang po yan. 550 lang po.
Sige, miss. Bibilhin ko na ito, pakatanggal ka.
Ah, sige po, Ma'am. Ah, sige po, Ma'am. Dito na lang po tayo sa counter.
Tama na. <coughs> Ang bago naman ng isip ko. Hindi ko na pala bibilin.
Ay, ganun po ba, Ma'am? Sige po. Thank you na lang po. Ano ba yan?
Bye!
Tagal-tagal pumili, hindi naman pala bibili.